Si Rhea na ba yan? Balita ko, muntik na daw mamatay yan eh.
Eh anong nangyayari sa kanya? Hindi ko kasi alam ang balita sa kanya eh.
Ano ka ba? Tama daw yan sa nagliyab na bus. Buti nga sinuwerte pa at nabuhay eh.
Hoy, mga pinsan, tama na nga ang kwentuhan. Alam ko naman yung pinag-uusapan niyo yung ate ko eh. Narinig na ang mga boses niyo, oh. Umalis na nga lang kayo dyan.
Anak, tara na.
Sige naman.
Kaya anak, dito ka muna sa cottage ah. Ayusin ko lang higaan mo sa kwarto. Marte, ikaw na muna bahala sa kapatid mo.
Sige po, Nay, ako bahala.
Kuya Marte! Gusto ko nang tanggalin yung benda sa mukha ko.
Ha? Hindi nga pwede nga eh. Hindi pa naghihilom yung mga sugat mo.
Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Di ba nga sabi hindi pa pwede? Makinig ka na lang kasi.
Hayaan mo na yung ate mo. Lagi talagang ganyan. Hayaan mo na, may dalaw lang kasi kaya ganyan.
Nay!
Tama, tama. Tama, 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 tama. Tama, anak, tama, tama. Tama.
Pwede may tao sa labas. May bata.
Ate, huwag ka muna magulo. Naglalaro pa ako eh.
Okay lang ba yun? Nangyari doon?
Ewan.
Kaya,
Onald!
musta na?
Napapasyal ka. Tagal kita inaantay, kala ko hindi ka na magpapakita eh.
Eh, magagawa ko ba sa'yo yun? Alam mo naman napaka-espesyal mo sa akin.
Yung bata.
Ano meron sa bata?
Hindi ko alam pero parang may gusto siyang sabihin eh. Kada lumalapit ako, lumalayo siya.
Baka gusto mo ba lapitan ko?
Hindi, wag na.
Ano ka ba? Baka naman gusto mong tumulong sa resort.
Ano to?
Ano ba, ano ba yan? Walis, di ba? Tangka ba?
Sino ka ba? Bakit ba nandito ka? Anong kailangan mo? Bakit lagi ka nagpapakita sa akin?
Sino ba kausap mo at sumisigaw ka pa?
Yung bata!
Teka nga, puntahan natin. Ano ba kailangan nito? Oh, magkape ka muna. At malamig. May bagyo tayo ngayon, kaya ganito yung panahon.
Hindi!
Miss, okay ka lang ba? Ano ba ang problema?
Lubayan mo ako! Yung bata!
Bata! Ba't mo kasi nakatayo ka dyan? Natatakot tuloy yung kaibigan ko sa'yo.
Ani, wag!
Uy, ate! Ate!
Teka.
Ay, tumuod na ata yan ah!
Ano yun?
Wait lang, kukuha kita ng tubig.
Okay ka lang ba? Ano nangyari?
Panaginip na naman! Nananaginip na naman ba ako?
Oh, ayan!
Sam!
Ano? Hindi ka pa ba gising? Nananaginip ka pa rin ba? Hindi pa ba masakit?
Bakit mo ginawa yun? Ano ba?
Ay, ang arte! Nananaginip daw? Eh, di dyan ka sa paborito mong kapatid! Magsama kayong dalawa.
Kelly, wag! Kelly, bumalik ka dito! Kelly!
Bakit tumatakbo yun? Kelly!
Kuya Marta, huwag ka lalapit sa bata! Wag!
Anak, ayos ka lang ba?
Asa sila Kuya Marty? Si Kelly? At Sam?
Hindi mo pa sila nakikita? Eh, di ba? Andito sila. Kasama mo kanina.
Nay! Nay, kapag may nakita kang bata, huwag na huwag kang lalapit!
Ano ba sinasabi mo, anak? Matulog ka muna. At magpahinga ka. At nangangaluma pa ka.
Hindi! Ayoko! Ayoko matulog! Gising! Gising!
Sinong bata doon?
Nay, wag! Nay, wag siya! Siya yung sinasabi ko, Nay! Nay! Rhea! Gising! Nananaginip ka! Nananaginip ka! Nananaginip lang pala.
Ikaw bata ka! Bakit pa lagi mo pinapasok sa kapatid mo? Baliw na nga, binabaliw mo pa. Hindi mo ba alam trespass?
Hoy, bata ka! Kanina ka papunta-punta ng bahay ah!
Wag!
Oh, Rhea! Nakatulog kaya ito na mahimbing. Hindi na kita ginising.
Asan ako?
Nandito tayo sa dalampasigan. Bakit? Ayos ka lang ba? Bakit parang nakakita ka ng multo?
Alam ko na to. Nandito siya. Huwag mo siya titignan at lalapitan.
Sino?
Yung bata! Ay! May ibubulong siya sa'yo sabay. Sabay magpapakamatay ka.
Ha? Rhea? Nababaliw ka na ba?
Hindi! Hindi ba ko nananaginip lang ako? Lance, gisingin mo ako! Lance! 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 Hayop ka! Ikaw bata ka? Ha? Lumapit ka sa akin! Bakit ako? Ha? Patayin mo din ako! Bakit sila? Ano ba ang atraso namin? Ano ba ang kasalanan ko? Sumagot ka! Lubayan mo ako, bata ka! Pinatay mo ang pamilya ko! Wala kang tinira! Papatayin kita!
Lily, wag! Huwag kang lumapit sa kanya.
Hindi! Hindi ako baliw!